Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Prepared to be amazed truly. Apaka-Diyosa ni Maria Ahtisa Manalo ang ating Miss Universe Philippines 2025. As she stands in a gorgeous coral-colored gown na para bang inspired by the elegance of the ocean. Isang pasilip pa lang ito pero agad nang umani ng papuri at admiration mula sa mga pageant fans dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Tingnan nyo naman ang detalye ng gown, coral shade that beautifully complements her glowing skin tone, habang ang silhouette nito ay nagbibigay ng tamang timpla ng sophistication at modern elegance. Simple yet striking at ang kanyang styling, soft glam makeup na lalong nagpa-highlight sa kanyang natural beauty at sleek hairstyle na nagbigay focus sa gown mismo. Ito ay isang look na hindi lamang pang photoshoot kundi bagay na bagay din sa stage presence. Ito rin ang nagpapatunay na si Ahtisa and her teamwork know exactly how to package her as a strong contender for the Miss Universe crown. Hindi lang ito basta outfit of the day. This is a testament look, isa sa mga posibleng maging inspirasyon o hint ng magiging styling direction ni Ahtisa para sa mga susunod na activities at lalo na sa finals night on November 21 ng Miss Universe. Sa bawat araw, mas lumilinaw na she's one of the most prepared and consistent queens sa batch na ito. Kaya naman, exciting na aabangan kung paano niya dadalhin ang mga pasabog looks leading up to the big night. Mga kapageant, talagang kaabang-abang na ang mga susunod na ganap ng Miss Universe 2025. At habang papalapit na ang Grand Coronation Night ay mas lalo nating nakikita na si Ahtisa Manalo ay isang queen na handang lumaban para sa fifth crown ng Pilipinas sa Miss Universe. Ano ang masasabi nyo sa coral gown look na ito? Do you think bagay ito for finals night o mas magandang maging part ng pre-pageant activities? I-comment nyo na ang inyong thoughts sa ibaba at huwag kalimutan na i-like, share at subscribe para sa updated na lahat ng mga pasabog looks and updates ni Miss Universe Philippines 2025 Ahtisa Manalo. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa lahat ng mga bagong balita.